Hello guys! This is Mylene Encinas, ang magtuturo at magbibigay ng tips para sa inyo. Hindi pa ba unlock ang mga tools mo dito kay Meta? Dahil isa akong napalad na na-unlock ko na lahat ng tools dito kay Meta. Tips para ma-unlock mo ang tools na yan. 1. Content is the key. Gumawa po ng original content. Yung pong mismong mukha mo ang magva-viral. Lahat ng old upload mo, tataas ang views. At dapat no copyright, especially music background na may copyright. Edit, pwede naman gumamit ng music. Make sure na hindi po siya under copyright music. Like example, yung mga song na galing sa mga famous or sikat na mga music artists. Pwede po kayo gumamit ng music background basta no copyright. Mostly yung mga hindi galing sa mga sikat na mga mang-aawit. Para po malinaw po sa lahat. 2. Consistency. Pag-upload or paggawa ng content, araw-araw ay maiipon mo ang mga views na dapat na target mo, na isa sa mga requirements. Siyempre, mayroon ka rin dapat sapat na followers. Hindi naman kailangan ng sobrang dami. Mga 1K to 5K followers ay pwede na. Tapos, focus ka na sa views. To be clear lang po, sapat na ang followers at sapat din ang views. Yan lang po ang hinihingi at hindi po kailangan ng sobrang dami. 3. Compilation. Yung mga naiipon mong mga photos, tapos nilalagyan ng music, tapos nilalagyan ng music background, then ina-upload sa Reels, bawal po yan, guys. Marami akong nakikita sa mga friends ko. Kung gusto nyo kumita, burahin nyo po yan. Gawa ka ng video talaga, not photo as a reel. 4. Proper engagement is the key. Ano nga ba ang proper engagement? Ito po yung tatapusin po muna, panoorin yung isang video, tsaka ka mag-react sa naaayon sa video. Huwag mo po tadtarin ng likes ang mga video na hindi mo naman pinanonood. Hindi po yan proper engagement, kundi pasok po yan sa spam. 5. Mag-request kay Meta. Screenshot mo ang page recommendation mo. Your page is earning. Magkaiba po ang profile at page na earnings dito kay Meta. At mga tools mo. Copy mo rin ang link ng page at profile mo. Tapos, pumunta ka sa Report a Problem. Upload mo lang ang tatlong screenshot. Last pala, bakas ka sa lahat ng dumadaan sa newsfeed at wall mo para mabisita ka rin nila sa bahay mo. Lugi ka kung isa kang isnabero at isnabera.